At finally mga idol, natupad ko na rin ang pangarap magkaroon ng maliit na negosyo, no? Ito yung uh, Kanto Fried Chicken Style. Pinangalan po namin ng Pareng Nhels. Ako po yun si Pareng Nhels mga idol. Dito sa video na ito, pinapakita ko po yung day one. Three months in the making, pag-isip, no? Until finally na-convince ko yung family ko, especially yung asawa ko, na to construct, no? Actually, dati na ho itong uh, pwesto namin. Ginawa itong maliit na kainan. So, hindi nag-click. So, sabi ko sa misis ko, sa family, uh, gamitin ko lang yung maliit na pwesto na yan. Ito, uh, day one pa lang ito mga idol, no? Day one. Una-una ho kasi ang plano namin dyan sa gitna. So, kailangan pa putulin yung mga wire. Sabi ko, malaking gastos. So, ito naman, and finally we decided, sa tabi po yun ng water station po namin. Okay? So, day two na po tayo. Ayan, no? So, you could just imagine, magaling nga talaga to karpintero ko, no? Minix up niya yung uh, wood and ah, yung grills made of bakal. <laughs> Imagine mo yun, idol, no? So, dito pinapakita ko sa inyo na day two na po ito. Hindi ho masama mga mangarap. Uh, sabi ko nga medyo late na ako sa uh, sabi nga nito sa fried chicken business, pero alhamdulillah, no? Sana uh, siguro sabihin ko natupad na rin talaga na yung pangarap ko magkaroon ng maliit na negosyo, yung gusto-gusto ko. Ako po ang nagluluto, ako po nagtitimpla. So inshallah, uh, napakabuti po yung Ram- month of Ramadan sa amin po. So tomorrow, we'll get to give you the updates. So inshallah, mapipinturahan na, mapinturahan na po itong tindahan, and who knows, next week, sabi nga nila, sa awa ng Diyos, makapag-open na po kami. So sabi nila, hindi masama mangarap mga idol, basta ah, wala kang inaapakan na tao, wala kang naagrabyado na tao. So hanggang dito na lang muna. So bukas mag-update ako ulit. Salamat. At ayan na nga mga idol, ganun po ang itsura ng uh, ating uh, Pareng Nhels Crispy Fried Chicken. Looks familiar, no? Pero anyway, siguro ganun daw ho talaga ang uh, color ng mga fried chicken store. Alright, this is it. Uh, opening soon na kami, no? And this is our menu. Uh, medyo nakakatakot, idol, no? Medyo kinakabahan ako. But uh, in God willing, inshallah, This will gonna be a boom or successful. We're going to open on uh, March twenty-eight. Ah, tingnan natin, idol. Ah, medyo naka, kinakabahan ako pero tingnan natin kung ano kaya magiging resulta. Abangan nyo lang mga idol. Woohoo! At pa-shoutout pala sa aking mga supporters and subscribers. Uh, sana po suportahan nyo po ang aking maliit na negosyo.